Sinabi ni Senator-elect Ping Lacson na walang saysay na ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na iginiit na dapat magpatuloy ang paglilitis hanggang sa twentieth Congress. Ang mga artikulo ng impeachment laban kay Duterte ay pinadala sa Senado noong Pebrero bago magpahinga ang Kongreso. Ngayon, noong nakatakdang magsimula ang impeachment trial, lalong naantala ni Senate President Francisco Escudero ang pagdinig. Kumalat sa Senado ang usapan tungkol sa impeachment kung saan ang kaalyado ni Duterte na si Senator Bato de la Rosa ay bumalangkas ng isang resolusyon na gumagalaw na ibasura ang impeachment case. Si Lacson, na magsisilbing senator judge kung magpapatuloy ang impeachment case sa twentieth Congress, ay tinanggihan ang panukala ni De La Rosa.
Case.
Ani Lacson sa kanyang pahayag, walang saysay ang draft resolution na nananawagan para sa de facto dismissal ng impeachment case laban kay Vice President Duterte.
Asa.
Tanging ang Senado bilang isang impeachment court ang makapagbibigay ng desisyon sa usapin, hindi ang Senado bilang isang legislative body, dahil ang huli ay walang huridikasyon o legal na otoridad na gawin ito. Inulit niya ang punto ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na ang tungkulin ng Senado bilang legislative body ay naiiba sa tungkulin nito bilang impeachment court. Narito naman ang ilang mga senador na nais ituloy ang impeachment hearing laban kay V P Sara Duterte. Ito ay sina, sina Senator Win Gatchalian, Senator Alan Cayetano, Senator Koko Pimentel at si Senator Risa Hontiveros. Panoorin natin ang buong detalye.
Ah, Senator, alam namin eh kasama uli kayo sa ano no, sa twentieth Congress.
Congress.
Pero ah, ah, ngayon pa lang medyo nagiging controversial na po <laughs> ang ano eh ang ang, ang ah, Senado, especially dun sa issue ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. And recently nga po may lumabas na draft resolution ah, para sa de facto dismissal nitong impeachment. Ah, nakarating po ba sa inyo itong draft resolution na to? Although hindi pa naman talaga kayo formally nakakaupo as a senator.
Oo, may nagpadala sa akin ng soft copy actually noong uh, araw na umiikot ito.
Mhm.
Nagpadala ng uh, kopya ng uh, unnumbered, undated at saka unauthored. Walang may akda uh, na iniikot niya sa Senado, sa mga opisina ng mga senador, uh, naghahanap ng uh, kaukulang signatures.
Mhm. Mhm. Initially, nagduda ba kayo dun sa authenticity nitong ano, ah, draft?
Hindi, kasi taga-Senate ang nagpadala eh. Uh, kaya wala man lang, wala akong pagdududa.
Oh.
By the way, hindi ako yung nagsiwalat nito, no?
Opo.
Kasi na-interview lang ako ng uh, isang station na may hawak din kopya. Kinumpirma ko lang na ako may kopya rin. Kaya lang, yun nga, uh, soft copy.
Mhm.
At halos hindi ko pa nga nababasa eh.
Mhm.
Dahil uh, mahirap i-download.
Mabigat yung data. Pero uh, i- isang isang draft lang po ba ang ano ang naiparating sa inyo? Kasi may mga uh, kumakalat tatlong bersyon daw po itong ano eh resolution na to.
Wala, walang ibang version. Isa lang yan. Isang draft resolution lang. Ang
Mm.
Mm.
masama kasi, Wes, Weng, ano, kasi kung merong, assuming na ito'y na-file, nagkaroon ng numero, merong pumirmang maski isang senador, di papasok ito sa plenaryo.
Mm.
Opo.
I-refer sa committee, magkakaroon ng committee report, pagkatapos magdidebate sa floor. Kung sakaling na-adapt, effectively, ang masamang uh, kahinatnan nito, nag-usurp yung Senado Sa constitutional duty o function o authority ng impeachment court.
Uh-huh.
Kasi yung legislative body, yung Senado bilang legislative body, wala silang business para magrenda ng desisyon tungkol sa isang impeachment uh, o sa articles of impeachment na tinransmit ng House of Representatives.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Wala silang authority, kaya usurpation eh ang nangyayari kung sakali mang ito'y nai-adapt yung resolution sa floor.
Na i-adapt.
Oo.
Mm-hmm. Pero kas-, sige po.
Kasi Senate yung magdi-dismiss. Iba yung personalidad ng Senate as a legislative body, ibang-iba to kaysa sa Senado bilang impeachment court.
As an impeachment court. Mm-hmm.
At walang pakialam, ang action lang na pwedeng i-take ng Senado, i-convene yung impeachment court kasi sila rin yung members ng uh, impeachment court as uh, senators, senator judges.
Mm-hmm.
Mm.
Pero wala silang pakialam na magawa ng desisyon para i-dismiss o kaya kung ano mang uh, desisyon, maski mag-act sa mga kung may motion man, wala, wala, absolutely none.
Mm-hmm. Ah, kasi uh, alam namin naka-experience na din po kayo ng impeachment, di po ba, Senator Lacson?
Impeachment.
So, ah, itong mga nangyayaring ito po, how would you compare ah, the process dun sa pinagdaanan ng mga impeachment ah, ah, hearing na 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 na, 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 participate, na, na nag-participate kayo?
Ah, ibang-iba kasi noon merong ample time eh.
Hmm.
Mm.
Nung tinransmit yung articles of impeachment, talaga mahaba yung panahon para makapag-prepare yung Senate. In this case, gipit na gipit din yung Senado. In fairness to the Senate, ano, kasi parang matagal lang pinaghintay na, na i-file na impeachment complaint, matagal yung naging action din ng House of Representatives. Ah, ang reason, hindi natin alam. No? We can only speculate. Ah, tulad ng ginagawa spekulasyon ng iba't ibang ah, <clears throat> ah, kampo. No?
Mhm.
Pero yun nga, kulang na yung panahon, pero may pagkukulang din ng Senado. Kasi nung na-transmit ito sa kanila, dapat man lang, at the very least, nirefer kaagad sa Committee on Rules.
Yes.
Na sa ganon, nagkaroon na ng nakakuha ng jurisdiction at meron naman sapat na panahon para mag-constitute na yung Senado into an impeachment court at ah, para mag-proceed na yung trial. Hindi ko rin alam kung bakit inabala ng husto at ngayon, from June two naging June eleven.
Mm.
So, tatlong session days na lang naiwanan. Sabihin na natin hanggang, hanggang Friday kasi pwede naman mag-extend hanggang tatlong, hanggang tatlong ah, araw ang, ah, ang session.
Ah,
No? Hindi ko, hindi ko sigurado ngayon kung sa sine die mag-a-apply yon.
Uh-huh.
Ngayon, ang problema natin, lalong makocomplicate pa yung sitwasyon, yung issue, yung legal issue. Kung halimbawa hindi makapag-convene yung Senado as an impeachment court.
ang Senado.
Uh-huh.
Why? Kasi yung usaping magko-crossover ba o hindi, eh ano yung court na magko-crossover kung walang court?
Yes.
Kung walang na-concept. Mm.
Yeah, another another legal issue that we may have to contend with, ano? Kasi ang pinag-usapan gano'n, di ba ang isang issue? Kung pwede ba mag-crossover sa twentieth Congress
Mag, opo.
Yes.
yung trial? Pero kung natapos ang uh, nineteenth Congress, nag-sine die adjournment, at pagkatapos walang court na na-constitute, ano yung i-crossover mo?
nineteenth Congress.
Uh-huh.
Mm-hmm. So, meaning, so meaning po, ah, Senator, ah, mag-a-apply yung back to zero yung impeachment pag nagkataon.
Lalo pang komplikado. Ang hindi ko alam kasi pwede mag-intervene ng Korte Suprema dyan kung merong dudulog, magdudulog sa kanila na i-interpret kung ano ba.
Mhm.
Kasi first impression ito, itong kaso to, hindi pa nangyari ito eh.
Mm-hmm.
Oo, oo.
Gawa nga ng ah, yung panahon, sobrang gahol na gahol para umakto yung Senado. Pero kaya pa rin sana nila mag, ah, mag-convene as an impeachment court. Sa loob ng tatlong araw, ah, mag, ah, mag-convene, mag-take oath. Ah, pero ang isang legal issue rin, kasi dapat every day except Saturday saka Sunday, tuloy-tuloy dapat yung trial.
Yes. Mhm.
No? Pero aabutin ito lang ah, definitely ng June thirty. So
Yes.
Mm-hmm.
ang pag-uusapan yun, legal issue that ah, has to be resolved kasi magpapalit yung labindalawang senador.
Opo.
Magtatapos sila ng noon time ng June thirty, papasok yung labindalawang senador.
Mhm.
Marami nagsasabi, continuing body, hindi, oh, at uh, hindi naman ito katulad ng Senado as a legislative body na back to zero, back to parang Back to back to scratch, ano?
Continuing body.
Na parang walang walang bill, maski approve na sa second reading, hindi pa na third reading, babalik yan, i-refile lahat.
Mhm.
Pero yon uh, sa Rule forty-four, sa Rule forty-four, do sa rules ng uh, Senado, as a legislative, legislative body. But of course, that's a legal matter that has to be resolved by the proper authorities or, or authority.
By the Supreme Court. Opo.
In this case, yung Korte Suprema.
Mm, Senator Ping, yung pong mga taga-U P College of Law faculty, nananawagan na sila sa Senate na simulan na agad because of the word forthwith. Pero ah, kung titignan kasi natin yung timeline, June eleven yung magiging pagbasa ng Articles of Impeachment. ten days pa po yun, hindi ba? Ah, para uh, maglalabas ng summon ang Senate, ten days yung hihintayin natin para sa reply ng ah, Vice President Sara Duterte. So that's June twenty-one. There's still nine days remaining before June thirty. Posible pa bang gawin yon araw, hapon, hanggang gabi doon sa natitirang siyam na araw para maging impeachment court siya?
Kahit mag-marathon.
Uh, kung pwede, kung interpret natin yung, uh, yung tuloy-tuloy yung trial, maski tapos na yung uh, Kongreso sa June thirty, pwede pa rin naman talaga nagko-conduct.
Mm.
Yun lang ang, ang isang question nga doon, kasi nga, maiba yung composition ng uh, impeachment court.
Aha. Yes.
Kasi may papasok na bagong labindalawa, aalis yung, uh, yung isang school of thought, sinasabi ng mga legal uh, luminaries, yung mga nag-interpret, kung pwede kasi nga continuing body. Ang argument dyan, narinig ko si, uh, at tinanong ko sa mga prospective na legal uh, legislative staff ko, mm. yung Pimentel versus uh, Joint Congressional Committee, two
Mhm.
Aha.
thousand four ruling na sinasabi doon, parang categorical na po pwede talaga magpatuloy.
I see.
Mhm.
Parang akin to uh, a division, halimbawa ng Sandiganbayan, di ba? Na nag-retire yung isa o dalawang justices.
Mhm.
Pero yung kaso hindi nawawala, tuloy-tuloy yun, maski may pumalit na isa o dalawang justices doon sa
Nandun pa rin. Opo.
Senator P.
nag-retire. So kung gano'n ang interpretation, po pwede talaga.
Oh, Senator P. Oh, so this is the first time na magkakaroon tayo ng impeachment trial na tatawid sa kasunod na Kongreso. On the previous impeachment, hindi ganun ang nangyari, hindi po ba?
Correct, Wes. Kaya nga first impression talaga itong uh, case na ito. Uh, walang, wala pang pinaghuhugutan ito. Mm. Mag kung sakaling uh, magkaroon ng interpretation ng Korte Suprema, eh ano ito?
Magiging precedent po siya.
Uh, ito yung parang uh, uh, precedent setting, ika nga, sa, sa jurisprudence.
Mhm. Mhm.
Kaya ito yung susundan ng mga susunod na mga pangyayari na similar.
Mhm. Sa
Uh, pero walang, pin- walang pinaghuhugutan pa ito na legal precedent kasi nga, uh, unang-una nangyari ito na alanganin yung uh, timeline.
Mhm. Alanganin yung panahon. Opo. Senator, kasi alam naman po natin na ano na na naging mainit na issue yung impeachment during the last election ano. Pero how do you view po yung mga, sabihin na natin na mga uupong senador, uh, whether incumbent sila or uh, uh, ba- bagong uupo sa Senado, na they have their own ano na uh, opinion dito sa issue ng impeachment. Eh sila po ang uupo ng mga impeachment uh, uh, judge na tinatawag natin sen- as senator judge. Tapos uh, yung ibang mga senador pa, sila pa yung nag-file ng resolution para i ano i- i-dismiss na itong uh, issue na ito.
De facto.
May panawagan po si uh, si former uh, si former commissioner and constitutionalist uh, uh, Christian Monsod na they should recourse themselves po dito sa sa trial ng impeachment.
Christian Monsod.
Ah, ah, ano pong masasabi niyo dito?
I couldn't agree more, ano, with the uh, former uh, CONCOM uh, Commissioner uh, Christian Monsod. Tama siya. Kasi napaka in- improper for a judge, maski sa court of law, no? Ordinary court. Eh, who is ka? Eh, parang ikaw pa yung nagmo-motion to dismiss.
Mhm.
<laughs> parang, parang hindi, hindi, hindi tama, ano? Of course, quasi-judicial naman itong uh, impeachment court, ano? Kalahati nito politiko, kalahati judge.
Ah.
Kaya kalahati korte.
Mm.
So, hindi mo rin naman talaga, at least parang may konting extension ka ng understanding sa kinatatayuan ng mga senador. Hindi naman talaga sila yung out and out na mga huwes.
Mhm.
Mm.
Pero tama pa rin si, uh, si dating Commissioner Christian Monsod na dapat mag-refrain kung meron ka mang saloobin, Isarili mo na lang kasi uupo ka ng huwes.
Aha.
Hindi, ako, ingat na ingat ako na pag tinatanong ako anong iyong pananaw. Siyempre, tingnan muna natin yung ebidensya.
Opo.
Kasi after all, uh, pagka merong impeachment complaint, tapos ito'y tumawid na papunta sa Senado na, eh dapat maingat na maingat kami. Yung pagiging impartial, dapat yun na nangingibabaw. Kasi hindi pa namin nakikita yung ebidensya eh.
Mhm.
Bakit siya maghuhusga na kagad? At saka ang best way forward dito is para magkaroon ng closure. Kasi even, halimbawa, kitang-kita na natin na yung nine to acquit is easy, no? Yung easy na numero.
Yeah. Mm.
Huwag na tayo kumibo kasi doon din naman papunta sa acquittal. Pero mas maganda na yung sa mata ng ating mga kababayan at sa Senado na rin, sa buong Kongreso, eh nakita yung ebidensya at nag-rule yung mga senator judges na ito yung amin, kulang yung ebidensya, so mag-acquit kami.
Opo.
Mm.
Mhm.
Siyam, siyam naman yung kailangan to, to acquit. No?
Mm.
Mhm.
Uh, Senator Ping, so kumbaga, uh, what we are trying to say here is, anuman ang mangyari, kailangan formal na masagawa pa rin ang impeachment trial. Ma- Whether ma-acquit or ma-convict si Vice President Sara Duterte, importante pa rin na ma-execute ang impeachment trial dahil kung hindi, ay may malalabag ang ating mga senador, kapwa sila magkakaroon ng uh, issue ng abuse of discretion kung hindi nila maisasagawa ang impeachment trial dito sa nineteenth Congress na ito.
Hindi, hindi naman masasabing abuse of discretion.
Aha.
Dahil uh, pag sinabi natin, nating grave abuse of discretion, yung Korte Suprema yung gumagamit yan eh. Pagka nire- nagre-reverse sila ng ruling ng uh, lower court or pwede rin i-apply yan doon sa isang co-equal uh, branch like the Senate.
Mhm. Ng ruling.
Natatandaan ko, di ba? Nagkaroon din ng ganyang usapin uh, na ni-reverse ng, uh, ng Korte Suprema. Pero hindi tungkol sa decision ng impeachment court, kundi ibang issue, parang more administrative than yung uh, yung pagiging uh, korte.
Aha.
Kasi ang ang decision ng impeachment court, hindi ito pwedeng i-appeal, hindi ito pwedeng i-review ng
Mhm.
Mm.
maski anong body, much less uh, or even the Supreme Court.
Ng Supreme Court.
Oo.
So, dapat talaga, ang sa akin lang, ang, the only reason by, sa tingin ko, na kailangan uh, mag-undergo talaga ng trial para magkaroon ng closure kasi
Mhm.
Mm.
nakabitin eh, hindi natin alam kung ano talaga yung pinanghahawakang ebidensya ng uh, prosecution team, di ba, ng, ng
Ng prosecution.
Mm.
Congress. Hindi makikita yon. So, open-ended dito, nakabitin sa, sa, sa isipan ng ating mga kababayan, ano ba talaga yung nangyari rito?
Nangyari.
Mm, mm.
Na na-dismiss nang hindi nila alam bakit na, ano ba yung mga ebidensya ang sinasabi nilang meron.
Mhm. Mhm. At saka
At least maliwanag sa taong bayan na kulang yung ebidensya, kaya na-acquit.
Opo.
Uh, yung para may closure lang na maayos, hindi yung closure na dahil sa technicalities.
Mhm.
Oo.
Mm, at saka 'di ba, Senator, it would be best for the interest of the Vice President na ma-clear up kung ano yung mga issue sa kanya. Kasi uh, pag hindi, parang doon yan sa impeachment ni dating Pangulong uh, Erap Estrada eh, na,
Hirap. <laughs>
Oo.
na nagkaroon ng, hindi nagkaroon ng closure na kung saan-saan pa nauwi yung mga resulta nitong impeachment.
Nag-walk out. Impeachment.
Oh, tamang-tama ka. Tama-tama kayo. <laughs> Dapat talaga uh, sa para sa both parties, ano, yung nag-file ng impeachment complaint at saka yung respondent mismo, mas maganda pareho sa kanila na magkaroon ng closure, proper closure. Na kung saan maliwanag sa isipan na eh, wala naman palang nilalaman yung yung uh, sinasabi nila na puro hype lang naman pala yung impeachment complaint, yung mga ebidensya sinasabi.
Mm.
Mas maganda para klaro, clear na clear talaga si Vice President. At
Mhm.
Mm.
least, maski ano man yung nakitang ebidensya, responsibilidad na, obligasyon na ng mga senator judges, uh, parang pananagutan nila sa mga kababayan natin, bakit sila nag-acquit, bakit sila nag-convict.
Aha.
Mhm.
At least maliwanag.
Mm.
Mm.
At saka, Senator, although uh, too early pa ngayon eh, pero kasi sabi nila baka itong ma- issue ng impeachment na ito, eh tumawid pa hanggang sa twenty twenty-eight election, so whatever kung ano man yung magiging resulta nito, may epekto.
Impact. <laughs>
Kaya naman siguro, kung halimbawa tatawid sa twentieth Congress, hindi mo siguro abutin ng tatlong taon.
twenty twenty-eight. <laughs> Oo.
Mahaba na isang taon kung sakaling tatawid para mag-trial.
Senator Ping, uh, may mga diskusyon ngayon about the Senate presidency uh, with the current Senate President Chiz Escudero, now uh, former Senate President uh, Tito Sotto, kasama niyo na po sa twentieth Congress. Ito pa si Senator Imee Marcos ay nagpahayag din na may mga, oo nga, may mga sumusuyo daw at willing din daw siya.
Willing daw siya. <laughs>
Gaano ho kaimportante ang role ng Senate President pagdating ng twentieth Congress, lalo kung may chance hong tumawid ang impeachment trial for that?
Napaka-importante. No? Unang-una, ang masasabi ko lang, advantage na ng isang abogado na siya yung umupo bilang uh, presiding uh, judge ano,
Mm.
Uh-huh.
sa impeachment court. May bentahe na yon. Pero hindi rin matatawaran yung kaalaman ni Sen- dating President President Sotto dahil alam na alam naman niya, mismo sa palad niya, kabisado kabisado niya yung rules, uh, yung mga procedures, ano, yung, uh, yung rules of court, pinag-aralan niya na yan.
Experience. Mm-hmm.
Kasi yung rules of impeachment niya, siya nga yung nag-draft niya na, eh. Siya nag-draft bilang majority leader noon, nung impeachment ni uh, late uh, Chief Justice uh,
Mhm. Corona.
Corona.
Corona. So kabisado niya, hindi rin matatawaran. Si Senator Imee rin, qualified naman siya.
Mm-hmm.
Dahil uh, matagal na rin siyang nasa gobyerno. Hindi rin natin matatawaran. Sa akin na naman opinion yung, ika nga, dahil naranasan natin, experience natin, nung nagpipresent si uh, Senate President Enrile.
Uh-huh.
Talaga namang hindi mo matatawaran yung kanyang knowledge tungkol sa batas, ano?
Opo.
Constitutional law man, o kung ano man yung usapin tungkol sa batas legal, eh wala makaka-question.
Mm-hmm.
Uh, unlike kung halimbawa hindi abogado, pero sinabi ko nga na kaya-kaya handle din ni Senate, uh, dating Senate President Tito Sotto yan.
Oh, Senator Ping, wala kayong interest mag-S P po? <laughs>
Wala, wala, definitely wala. Kasi pag ako, alam mo, Weng, hindi naman, uh, Weng, ano, hindi naman sa pag, uh, ito, hinusga ko yung sarili ko.
Mm.
Kasi pagka ikaw Senate President, you have to deal with twenty-three other senators, no?
Mm.
Iba-ibang uh, interest. Ako mahina ako sa transactional uh, uh, mga mga strategy, kung ano naman.
Mm.
So, baka kung halimbawa lang, theoretically, no, na naging Senate President, baka isang linggo lang nakudeta na ako.
<laughs> Kasi iba, eh, lalo ngayon may papasok po, Duterte Bloc.
Kasi ano, hindi hindi ko talaga ma-perfect yung art of compromise.
Oo.
Oho.
Kasi sa, sa politics talaga, ang narinig ko na to sa mga matatandang politiko ng araw, na <laughs> yung politics is uh, how to perfect yung art of compromise.
Mm.
Mm.
Eh, mahina tayo doon.
Mhm.
Mm. Lalo ngayon may grupo-grupo na, may Duterte Bloc, may Pinklawan Bloc daw, di ba? Meron ding Alyansa Bloc ba, uh, Senator Ping?
Um, meron nag, ano na, sa tingin ko, sa narinig ko sa ngayon, ha, of late, parang medyo biyak-biyak na yung Alyansa Bloc
Biyak na,
Mm.
na tinatawag. Kaming magkakasama sa Alyansa na mga nanalo, no?
mm.
Uh, hindi rin kami nagkakaisa doon kung sino yung aming choice sa pagiging Senate President.
Mm.
Yun ang huli ko narinig.
Mm. Pero what is important naman, Senator, is pagdating sa mga mahalagang panukala po para sa kapakanan ng mga kababayan, eh doon po kayo nagkakaisa.
Mm.
Oh, ganun dapat. Yung meron kami mga mga diverse na mga interes, ano? Pero at least dapat yung advocacy driven yung aming lahat ng kilos.
Mm.
No? Ako malinaw naman sa aking isipan, maski ako sa Alyansa ako tumakbo, maski ako sa administration slate. Pagdating ko sa Senate, mag magpi-fiscalize at magpi-fiscalize ako kasi kaya nga madalas, di ba, panahon ni PNoy, tapos uh, tumawid sa Pangulong Duterte.
Oo.
Tinatago akong enabler daw ako ni dating Pangulong Duterte kasi minsan, uh, nagsaside ako sa kanya, minsan pinupuri ko siya, minsan naman, tinatawag naman akong balimbing kasi inaano ko rin, kino-call out ko rin. Ganon din kay dating uh, Presidente PNoy. Nagko-call out din ako, maski malapit ako sa kanya. Pagka merong mali, siyempre, tatayoan ko naman yun.
Mm.
Kasi yun naman talaga yung natutunan ko mulat sapul na nung nasa serbisyo pa ako.
Sana lahat po ng senator kagaya nyo, Senator Ping.
Ano no?
<laughs> Sana lahat ng senador kagaya nyo. <laughs>
Ah, hindi, kanya-kanya kasing ano, kanya-kanyang uh, ugali, kanya-kanyang karakter din. Pero ako, basta't yun ang tinatayuan ko. Kasi turo sa akin ng mga magulang ko yun eh. Pagka tama, tayuan mo.
Mm.
Pagka mali, labanan mo, di ba?
Tama. Mm.
Ganun lang naman dapat eh. Kung ganun lang ang panuntunan mo, hindi ka maliligaw eh. Yun nga, pagbibintang ka rin na, oops, bumalimbing na yata kasi bumabanat na.
Oo.
Hindi lang naintindihan, yung pinag-usapan dito, right and wrong, hindi yung personalities, hindi yung kung sino yung presidente, kung sino yung, sino man yung nakaupo.
Mm.
Yun ang minsan hindi ako naintindihan eh.
Oo.
Maraming nakakamiss, lalo na kung binibiro na ako sa troll ng mga trolls. Naku, eto na ika si Balimbing, hindi pa man na, na, nakaupo, bumabanat na. Hindi na alam, may mali kasi ako nakita, kaya lang ako, kaya ako tumatayo.
Mm. Mm.
Ayun.
Sen- Oo.
Pero kung tama naman, ang pinuri, sabihin naman, enabler.
Oh.
Wala kang pupuntahan, pero never mind.
Mm.
<laughs> Basta tama, correct.
As long as alam niyo tama ginagawa niyo.
Senator Ping, bago ko bumitaw, uh, hihirit lang ako ng uh, ibang topic.
Oo.
Ano ho ang uh, reaksyon ninyo sa pagtatalaga ni Pangulong Bongbong Marcos kay uh, General Torre bilang bagong P N P chief, lalo ta ma- ma- mainit yung kanyang pangalan because uh, of the Duterte administration before?
Ay, oo nga pala. General Torre.
Oh, hindi ko siya kilalang personal. Uh, na-under ko siya nung P N P ako, pero junior officer siya at hindi ko siya nakasama sa isang unit uh, mula mula nung ako mula nung na-form yung uh, P N P.
Mm.
So, ang pinagbabasihan ko lang nung aking pananaw sa kanya, yung nagtanong ako doon sa mga dati niya naging boss, ano?
Mm.
Uh, halimbawa sa C I D G, nung junior officer siya doon. At ang sinabi niya sa akin, base na rin sa pag-observe ko sa kanya, sa mga interviews niya, sa mga pananalita niya, eh, ang sinabi sa akin, napaka-firm at napaka-decisive at saka mission-oriented. Sa akin, sa isang leader, yung tatlong uh, traits na yun, napaka-importante eh.
Mm.
Kasi kung hindi ka mission-oriented, eh, magpe-fail ka kasi pinag-aralan namin yan sa leadership training, between the moral, between the welfare of the men at saka yung mission accomplishment, ang nananaig lagi, o oh, dapat manaig, yung mission accomplishment.
Mm. Mission accomplishment.
Kung halimbawa nag-conflict na yung moral o yung welfare of the men, halimbawa malalagay sa panganib yung mga tauhan mo, uh, versus or against yung accomplishment ng mission, ibig sabihin, pwede mong uh, ipikit mata, isakripisyo yung, yung mga tao basta ma-accomplish yung mission. Ganun ang pinag-aralan namin sa P M A, ganun ang pinag-aralan namin sa leadership training.
Mm.
At yun, nakita ko kay uh, General Torre, kaya nasabi ko nga, he deserves to be appointed.
Mm. Ayun.
Uh, if only for that. Hindi ko kabisado yung kanyang integridad kasi hindi ko siya naka, nakasama, nakasama sa trabaho.
Mm. Tsaka yung sa, the first P N P A graduate po.
Hindi ko kabisado iba pa, pero at least yung pagiging firm, pagiging decisive, at meron siyang leadership at mission-oriented.
Mm.
Sa akin, tama na yon at the very least, na kaya niyang pamunuan yung isang napaka-complex na institusyon o organization na ang tawag Philippine National Police.
Philippine National Police. Yun.
Ayun.
Tsaka siya po ang ano no, first uh, P N P A graduate natin na ano, naging P N P chief.
First, P N P chief.
Oo. Ang kasi ang, ang maging huling P M A graduate na ang class, ah, yung class ninety-two, kasi naipasa yung P N P law nineteen ninety-one.
Opo.
Mm.
So lahat ng graduate sa P M A magtatapos talaga sa class ninety-two.
Mm.
Mm.
Ang alam ko na iwan na lang ng class ninety-two, yung Deputy Chief for Administration, pangalawang uh, mataas sa P N P, si Lieutenant General uh, Nartatez.
Nartatez.
Kilala ko siya kasi dati ko siyang aide-de-camp noong uh, Chief P N P ako, saka nung chief ako ng P A O T F.
Opo.
Uh, yun, magaling din yun, may leadership traits din yun, kaya niya rin. Pero naandyan na siya, uh, at ang uh, sole prerogative ng Pangulo, ng Commander-in-Chief, na pumili kung sino yung Chief P N P niya.
Mm.
Mm.
So, yun.
Mm. So, Senator Ping, hindi niyo naman uh, nakikita na parang regalo yan o parang pangako sa kanya dahil doon sa mga iniutos sa kanya ng uh, Marcos Junior Administration?
Mm.
Kasama na rin yun, nakafactor in yun.
Mm.
Oh, kasi reward din talaga. Pag promotion is reward din
Uh,
Oh.
talaga, di ba, Senator?
uh, uh, yung promotion, designation, ano yan eh, kasama halo-halo yan eh, yung competence, qualification, experience, pati yung trust and confidence.
Oo.
Mm.
Uh, kaya yung sa trust and confidence, doon nakapaloob yung tinatawag nating reward kasi may nagawa siya na kinatuwa ng appointing authority.
Mm. Yan.
Mm.
Thank you so much po, Senator Ping, for your time.
Senator Ping.
At ang dami talaga naming ano eh, natututunan pag kayo ang kausap.
<laughs> Uh, yan ang gusto ko, Senator Ping, malinaw ang paliwanag eh.
Thank you. Thank you very much.
Thank you, Senator Ping Lacson, maraming salamat po.
Sige po. Yan, si... Uy, alam mo, napag-usapan yung impeachment kasi uh, naupo siya nun sa impeachment, di ba?
Mm. Yes, Corona.
Ah, anong, during that time, alam mo, ang sarap manood ng impeachment. Bakit?
Mm.
Nandun yung Senate President na si Juan Ponce Enrile.
Yeah.
Nandun si Senator Miriam Defensor Santiago.
Yeah.
Merong uh, Joker Arroyo. And of course, si, ano, si Justice Serafin Cuevas. Talagang ang galing ng usapan nun pagdating sa ano, ma- marami kang matututunan sa batas.
Oo. Uh, I remember those days. Eh, ano pala
Got returning Senator Panfilo Ping Lacson. Good afternoon. Welcome back to StoryCon, Senator Lacson.
Hi, Senator.
Yeah, good afternoon, Regina. Ami, good afternoon. Uh, kay Ed, good afternoon
Hi.
Hi, sir.
din.
Magandang hapon. At
Saka
Magandang hapon,
si Ronald.
kay Ed, Ronald, of course.
Senator. Pasensya na. Uh,
Nanonood ako kanina umaga sa, sa kabilang station.
Eh.
Yung program ni Attorney Karen Jimeno, sabi ko, parang, parang, parang biglang pumogi si Attorney Karen.
Ah.
<laughs> Napil,
<laughs>
Ay, ikaw yun!
napi, napilitan eh, napilitan eh. Dahil, uh,
Alam, alam sir, gumaganda yung tsura namin pagkatabi lang si Ronald eh.
Oh, yun na nga.
Uh, kaya actually, kaya nandito yan eh, para gumanda yung tsura namin.
pero Senator, ang, ang, pero Senator, ang bait-bait ko ron ha.
Kaya din lumipat ako sa show na to.
Wala akong binabanatan.
Okay, Senator, okay, let's get into it. Senator, first of all, congratulations uh, on uh, winning re-election. And then, uh, diretsuhin ko na, no? Kasi ang mainit ngayon is, of course, the impeachment. Uh, you were quoted in the Inquirer as saying that you have seen a draft resolution of this uh, plan to dismiss the impeachment. Uh, could you tell us more about it? And kailan niyo po natanggap? Sino po nag-send sa inyo?
Ah, taga-Senate yung nag, uh, nagpadala sa akin. Hindi ko masyadong binigyan ng pansin. Pero dahil na-interview nga ako din sa, sa isang station at sinasabi nila meron silang hawak na kopya. So sabi ko, meron din akong kopya. Kaya lang, undated, unnumbered, saka walang nakasign. Nakalagay doon, introduced by uh, Blanco.
Mm. Saka walang number.
Oo.
Mm.
Pero Senator, what was that about?
Senator.
What was that about? Na yung resolution na hindi resolution, nung simula, walang tatay yung resolution, eventually may umamin. No? So, uh, sabi ni Senator Jinggoy, matagal na niya nakita yon several days ago. Sabi ni Imee, tatlong draft yung nakita niya. Sabi ni Senate President, walang ganyan, no? Et cetera, et cetera. So, what, what's happening with a resolution which isn't a resolution?
The unresolved resolution.
<laughs>
Draft resolution, naghahanap ng pipirma. Pero alam mo, mahirap naman malihim din dahil maliit lang naman yung uh, mga opisina sa Senate. Magkakatabi yan eh. So nagtataka ko, pwede naman mag-introduce ng isang resolution, maski sinong senador o maski isang senador.
mm.
Normally, pag meron kang gustong i-file na resolution, pipirmahan mo, tapos ilalapit mo sa mga ibang senador, baka gusto niyo mag-co-author sa aking resolution.
Mm.
So ang key is, ang nawawala rito yung transparency.
Mm.
Bakit kailangan itago pa? Meron namang resolution, draft resolution, kung gusto mong i-file, hindi naman final yan eh. Pag uh, i-final mo dyan sa plenaryo, is either i-tackle or i-refer sa isang committee. In this case, most probably, Committee on Rules, di ba?
Pero sir, baka, baka, ano, baka trial balloon to kasi parang hot potato yung issue eh. So, uh, uh, you know, cast around first kung makakuha ng suporta before it is uh, stuck into the, ano, the, the official processes.
Mm.
Yes, uh, tama yung sabi ni Ed, uh, Senator, dahil very delicate ito.
Well,
Dahil uh, may power ba talaga yung plenary na i-reject ang isang impeachment uh, before they can convene as a trial court? Ano, marami na mga legal pundits sinasabi, medyo hirap yan, ha? Dahil uh, wala yan sa Article eleven ng ating uh, konstitusyon. No? Kaya baka yun yung isang dahilan kung bakit uh, medyo sneaky yung resolution na yan.
Sa tingin ko, yung solusyon, parang nag-express lang ng uh, sense of the Senate, if at all, ano, na hindi yung binding.
Mm. Mm.
Kasi hindi naman nag-act yung Senate as an impeachment court.
Mm.
Not yet, anyway.
Mm.
Or by any means, hindi sa impeachment court, kundi isang Senate na nagsasagawa ng resolution, nag-express ng sense nila na gusto nila i-dismiss agad yung kaso, which is not binding. Kasi kung sakali mang ma-adopt ito in plenary, ano ba ba? Deny. Nagkaroon ng binasa sa plenary, na-refer sa committee, magkakaroon ng committee report. Yung committee report, pagdebatihan pa yon. Pag nagdebate, assuming na nakakuha ng botong labintatlo, so adopted yung resolution. Ngayon, yung uh, kung meron gusto petition, sigurado may magpetition sa Supreme Court kasi meron course of action, di ba?
Mm.
Pwede nang aksyonan. So, pwede namang makialam yung Supreme Court kasi hindi naman na pinapakialaman ang isang impeachment court kung hindi yung isang uh, Senado na nag-express sa kanilang uh, sense na kailangan dismiss ng kaso, de facto dismissal.
Mm.
Pero sir, what is your sense of, uh, of uh, this uh, resolution? Do you agree with it na, na the Senate should, uh, kasi it says here, uh, be, uh, be it resolved uh, for the Senate to declare a de facto dismissal of the impeachment case against V- VP Sara Duterte.
Mm.
Do you, for example, agree with the, the, the pretext and the resolution of this uh, resolution?
No, because yung impeachment court lang ang pwedeng mag, uh, mag-convict o mag-acquit. Or siguro pwedeng mag-dismiss. Of course, questionable, ano? Pero kung halimbawa, uh, sa technicality o technicalities na, na nagbotohan yung uh, impeachment court, na-convene na. Tapos nagkaroon ng mga motion, halimbawa yung defense, nag-move, na motion to dismiss, lack of jurisdiction, et cetera, et cetera, maski ano man, yun, debatable din yun, pero sa tingin ko, pananaw ko lang ito, kung halimbawa in-approve yung motion to dismiss na grant as an impeachment court, nakakuha ng labintatlo, eh yung ba kayang i-review ng Supreme Court? Sa tingin ko, hindi, kasi impeachment court na yung nag-decide.
Senator, Senator, ang, ang tanong ko ano eh.
Pero Senator, nakailang basa kami ni Ami eh. Mm.
Go ahead, Ami.
Nakailang...
Ang, ang tingin ko dyan, binasa ko yung resolution eh.
Sasabihin.
Hindi naman pagbobotohan yung case. Actually, ang pagbobotohan nila, are we going, are we even going into trial?
Oo, parang uh, dismiss na yung court.
Pwede ba, pwede bang ganun yun na ayaw namin i-try yan eh? Pwede bang sabihin yun ng mga senador? Ayaw namin i-try yan. Wala na oras.
Uh, hindi nga sila nag-act as an impeachment court. So wala silang, uh, wala silang personalidad, wala silang authority na mag-dismiss ng isang uh, impeachment complaint.
Hmm.
Kasi ang pwede lang mag-uh, umakto sa impeachment com- uh, complaint, mga transmit, ano, properly transmitted ng House sa Senate para mag-constitute sila into an impeachment court, ay yung court mismo.
Hmm.
But in this case, hindi pa naman talaga na-convene yung impeachment court. Umaakto sila as a Senate, as a legislative body. I don't think they are authorized to act on an impeachment complaint not transmitted by the House of Representatives.
Hindi, kaya nga, pwede ba silang mag-act sa resolution na wag na tayong mag-convene as an impeachment court?
Hindi nga.
Kasi parang yan ang sense niyang resolution na yan. Wag na tayong mag-convene, ayaw na namin i-try yan. Pwede bang gawin yun ng mga senador?
Hindi.
They can always try, but uh, sa tingin ko, i-strike down ng uh, Supreme Court yan kung meron magko-question.
Mm.
Ah, Senator, nabasa kasi namin ni Ami several times yung Article eleven ng ating Constitution relating to impeachment. Kahit kasi mag-convene ka sa trial court, wala naman nakalagay doon na, na de facto dismissal ng impeachment. Ang powers lang kasi doon ay naka, na nakalagay, na nakaspecify is to convict or acquit. Hindi ko alam kung saan nanggaling yung ah, possibility ng dismissal even as a trial court.
Hindi, first impression to, Ronald, kasi wala nangyayaring ganyan.
Mm-hmm.
Usually, merong enough time para mag-try, para mag-conduct ng trial yung impeachment court.
Mm.
In this case, talagang gahol-digol sa oras. Kaya may question ngayon, ito ba magko-crossover? Hindi ko usapan ito, pagdidebatehan eh. Pwede bang mag-crossover sa twentieth Congress o hindi?
Mm. Mm.
Kasi kung lack of material time at wala namang uh, due process na mangyayari, uh, yun nga, may mga technicalities, uh, pwede pagdebatihan. Pero kung halimbawa gawin nga ng impeachment court, na merong nag- nag-file ng motion, nag-submit na, nag-raise ng motion to dismiss at nag-act yung uh, impeachment court. Sinabi nila granted dahil nga walang jurisdiction. Ah, pag sa, ang assumption natin dito, nasa twentieth Congress na.
Mm.
Mm.
Halimbawa, nasa twentieth Congress. Nag-move ngayon yung uh, defense. Sinabi nila na wala kayong jurisdiction dito. At nagkataon, nag-grant o nanalo yung uh, nakakuha ng enough boto, not necessarily sixteen, ha? Kasi hindi naman ito conviction eh.
Yes.
Yeah.
O, so simple majority, halimbawa thirteen,
Pero yung nineteen twenty, yeah.
Mm.
sinabi nilang granted yung motion to dismiss. O, eh, sa, yan, sinasabi naman sa Constitution din, hindi reviewable, hindi appealable ang uh, desisyon ng impeachment court.
Yeah.